Another day, another basketball stories na naman ang pagkikwentuhan natin. At ngayon nga, ang balitang blockbuster trade na magagawa ng Los Angeles Lakers at ang balitang posibleng pagtanggal ng Golden State Warriors kay Steve Kerr. Sa loob lamang nga ng 4 na araw na pahinga ng Los Angeles Lakers ay sunod-sunod na move na ang ginawa ng kanilang front office. Una na nga dyan ay ang pagsisante nila sa ilan sa kanilang mga scouts at international scouts para malinis ang kanilang organisasyon. At isang araw lamang nga mula nang gawin nila ito ay gumawa ulit nga sila ng panibagong move matapos nilang isign sa isang two-way contract ang kanilang pinakabagong center na si Drew Timme na siyang magsisilbing pangatlong big man ngayon ng Lakers. Ibig sabihin, no choice na nga ang kanilang team kundi i-waive ang kanilang two-way player na si Christian Koloko. Bukod rin nga sa dalawang move na ito ng Lakers ay may niluluto pa nga daw pong isang malakihang move ang kanilang front office. And this time nga ay posible naman silang gumawa ng isang blockbuster trade para makakuha ng mas magagaling na player. Ayon nga sa isang insider, kinukonsidera na nga daw ng Lakers na gamitin dito bilang trade offer ang kanilang mga player na sina Jared Vanderbilt at Dalton Knecht na tuluyan ang natanggal sa kanilang rotation at nawala ng role sa team simula nang bumalik sa kanilang lineup si LeBron James. Kaya mas mabuti nga na ipamigay na lamang nila ito para makakuha sila ng mas kailangan nilang player sa kanilang kupunan. Sa ibang balita naman, matapos nga na matalo ang Golden State Warriors kahapon, ay umabot na nga sa 3 games ang kanilang kasalukuyang losing streak. Kaya hindi na nga naiwasan pa ng kanilang mga fans na batikusin muli ang kanilang team, especially ang kanilang head coach na si Steve Kerr, na siyang may kasalanan nga daw ng kanilang mga pagkatalo. Bagamat man nga alam na nito na hindi umuubra pa ang kanyang signature na small ball rotation at lineup ay parati pa rin naman nga niya itong ginagamit. In fact, puwersa na nga laban sa Blazers ang kanilang 3-guard lineup, sabay-sabay niya na paggamit kina Stephen Curry, Brandon Podziemski at Gary Payton II sa mga crucial minutes ng kanilang laban. Kaya hindi na nga nakakagulat bakit na out-rebound sila ng husto ng Blazers sa kanilang laro. Hindi pa rin naman nga talaga tumitigil si Coach Steve Kerr sa paggamit ng ganitong klaseng lineup kahit man napatunayan na nila na hindi ito gumagana sa kanilang mga laro ngayong season. At kung ipagpapatuloy pa nga niya ang ganitong klaseng estratehiya ay hindi na nga malabo na magsunod-sunod pa ang kanilang mga pagkatalo at pagbagsak sa standings. At dahil dyan ay hindi na rin naman nga malabo na sisantehin si Coach Steve Kerr ng Warriors bago pa man magtapos ang season.